Tikman na natin to kahit walang sausawan. Sobrang init kasi katatanggal lang sa baga. Ayan. Mm. Mm. Kahit walang sausawan, masarap.
Kliyente an.
<clears throat> Ayan.
Dito atin to.
Mm. Mm. Sarap. Mm. Oh, sarap. Mm. Ayun. Papunta kami ni Ambrelski. Wait, baby.
Bibi, sige na, bibi, kasi magbibideo kami ni Daddy.
Ah.
Magbibideo si Daddy. Dali.
Ah, sige, sabay na tayo. Okay, ayaw ni Ambrel magpaano. Wow. Tutulay pala dyan si Ambrel. Ayan, tutulay kami ni Ambrel papunta sa kainan. Hindi ka man mahuhulog. Ayan. Ganda-ganda ni Ambrel. Di ba nakatulay ka nga dan sa dati? Ayan.
Ito, John, papariprapan ko dyan, oh.
Ayan. Oh, kargahin na kita.
Kasi may tubig.
Ayun.
Kasi may
Mag-aano na kami ni Ambrel. Ayan. So, saan ang punta natin ngayon, Ambrelski? Ayun, pupunta kami ni Ambrelski sa kainan. Ayun. Galing kami doon sa tulay. Ayun, mga. Ayan. So, pupunta kami sa kainan sa kubo, sa farm. Kasi na-invite kaming dalawa ni Ambrel. Magmumukbang na naman kami ni Ambrelski. Ito yung kainan. Ayan. Wow, nandito kami sa farm. Ayan yung nilulutong pagkain. Ayan. Ay, nandito pala. Happy Fiesta!
Sakat bayawas?
Ayan.
Ayun, kubo. Oh, magkubo. Ay! Magkukubo tour pala si Ambrel muna. Ayun.
Uy, mahulog ka, mahulog pa.
Ayun.
Aray.
Oh, papasok po.
Sige! Wait! Babain ko lang.
Pasok. Ito yung kubo.
Dito, tulog.
Ayan mga lods, magkubo tour muna tayo. Ayan. Hello, Sebi.
Dahil ang bigay na puso ko lang
Ay, eto. Ayan po, may electric pan pa pala dito. Maganda pala. Ay, eto pala.
Hi!
Ni, si Princess Hearty nandito. Eto po, may kubo tour, may mga cabinet. Ayun pa.
May salamin po, may oras.
Ay, may salamin <laughs> pala dito. Ayun oh. May orasan pa. Ayan.
Tara, dito tayo ba?
Tapos dito, yan yung view dito. Ayan.
Saan?
Ayan. Anong ginagawa ni Ate Heart dito? Ang lamig pala dito.
Hihiga ako.
Ayun pala si Kuya Axel po. So pwede palang humiga dito sa kubo mga kabady. So tara mga kabady, baba muna tayo. Ayan. Ayan si Kuya Chiki. May hagdanan pala. Ayun, pababa na si Ate Hearty. Ayun, nagpe-picture-picture na sila sa ano. Ayun. Oh, tour muna si Ambrelski. Ayun. Seb, baka mana ka dyan. Ayun. Ayun yung dagat sa kabila. Yung anuhan ng pinya. Ay, may taniman pala ng pinya dito. Ayun. Tapos may mga buko, may mga nyug.
Wala.
Ah, mayroon. Ayun pa yung upuan ng nyug. Ayan. So si Ambrel, ayun. <clears throat>
Dagat!
Oo.
Dagat?
Ayun yung puno ng ano, pili. Ayun yung dagat sa dulo. Ayan. Puno ng pili, baby. Ayan yung puno ng pili. Ayan. O, three sixty tayo. Ayun. Wow. Ayan. So, eto kasama ko si Ambrel. Nagti three sixty isa pa. O, mag-hello ka. Hello. Hello. Ayun. Ang dami nakikita ni Ambrelski. Ayan. Ayan pala yung mga buko. Wow, fresh buko. Ayun. Ayun o. Ayun pa. Ito, vlogger din to si, ano, Kit Concina. Oh, batiin mo. <laughs> Anong channel mo?
Ah, Kenneth Concina.
Ayan.
Y G C.
Sarap oh.
Ito yung mga puno ng ano, niyog na itatanim pa lang. Ayan. <clears throat> Tapos dito mayroong mini na poso. Ayun. Tapos may nilulutong nilagang baka doon. Ayan. So kasama ko pa rin si Umbrelski. Ayan. Ito yung mga iba't ibang mga puno na pananim dito sa mini farm. Ayan.
Daddy, what is at your hands?
Tapos ito naman yung hagdan. Ayun, naglalaro na sila doon. Tingnan natin yung mga niluluto na nila. Ano kaya yung mga niluluto nila? Ayun na yung mga bisita. Ayun.
Si Minute, na nag-iba.
Ayun, tingnan natin yung mga niluluto nila dito.
Extension na tayo mag sa picture.
Ayun, naghahain na.
May kumabong pa ako mauga.
Ay, eto, gulay. Ayan.
No.
twenty-four, Ayan.
O di wa, tapos ang gulay.
Ayan. Ayan, nilaga. Tapos tanglad.
Ini sa sabaw.
Ayan.
Kaya gani.
Tingnan natin itong nasa kabilang kaldero. Ay, wala. Walang laman. Ayun. Ayun yung baboy. Baboy yan ano, no? Oo, oh, yan. Ayun, oh. Ayun.
Papa, may kahoy ba baby?
Ayun. At eto naman yung tagakain, <laughs> si Umbrelski. Ayun. Kakain ng marami yan si Umbrelski.
Oo, madali yun. Pang problema.
Anong pinakagusto mong kainin doon, Umbrelski? Ha? Anong pinakagusto mong kainin doon? Ha? Kasama ng rice? Ha, baboy yung gusto mo? Ayun. Pumuputok-putok pa. Ayun. Inasal na baboy. Yan yung inasal na baboy, baby. Ayun.
Sa mineral, ini ba ka?
Ayun.
Palisala, tapos babakal mo. May, may yelo, kita babakal.
Ayun.
Ay, pumuputok-putok pa. Ang sarap naman ang kakainin mo, Ambrel. Gusto mo niyan? Gusto mo kainin yan? Wow. Gustong gusto mo pala yan. Ano? Niluluto nila? Oh, niluluto nila tito.
Dahil sa ibang pinalinigan ko,
Ayun, sarap. Ito naman yung ano.
Titingnan tayong baka.
Oh. Ay, titingnan daw kayo ni Tita Banet. Ay, ayaw na talagang magpababa.
Ano yun? Andito na si Papa Boy.
Pulang-pula. Pulang-pula yung ano.
Papa, may toyo tapos kalamansi.
Di,
Ayun.
Lingan ang gibo kan sarok mananede naman minapok eh. O yan, may plato disposable.
Oh, sabihin nyo, Happy Fiesta.
Happy Fiesta!
Happy Fiesta.
Alam mo!
Yes, sa kubo.
Fiesta pala dito sa Kubo. Ano? Ayun.
Hoy, mana ka mo ni?
Oh, careful, careful. Ayan, maghuhugas ng hands si Ambrelski. Ambrel, dito. Ayan. Oh, baka mabasa. Baka mabasa. Oh, ayan, maghuhugas sila ng hands.
Daddy!
Oh, careful, careful. Oh.
Ano?
Saka, banta.
Oh. Oh.
Sabon, no, sabon, sabon. Sabon ikaw!
Oh, bilis.
Okay, uh,
Oh, dahan-dahan, wag lumapit masyado. Oh, tama na. Oh. Oh, tama na, Ambrelski. Tama na.
Kina.
Ayan. Ay, ito pala, isa pa ring vlogger. Anong anong YouTube channel mo? Ito, uh, YouTuber din to, taga ano, taga San Jose. Anong anong YouTube channel mo?
Please subscribe to my channel, Dash Concina.
Ayun, Last Concina mga KaBuddy. Ayan, ito naman si Enteng, mayroon niyang ano, F B page.
Vlogger din po yan.
Ayan, anong F B page mo, ano, Teng?
Vincent Concina.
Ayan, Vincent Concina. Ayan, mga lods. Ayan. Tapos na si ano, si Ambrel. Wait lang. Ako naman, hugas muna ng konti. Thank you. Ayan. O, let's go na. Ayun. Ang dami palang mga vlogger dito tayong kasama. Ayan. Ambrelski, ano. Ayan. Ayan. So, ayun yung niluto na ano, na nilaga. Nilagang baka. So, wala tayong dalang ano, pot holder. Pero, ganyan lang kasimple yung pagluto. Ayan. Ayan. So, tara. Mag-uumpisa na yung ano, yung lapangan, chibugan, kainan. Ayun. Ayan o. Tikman natin mga lods. Ayan. Hiwa tayo ng konti.
Wait lang, pero ilagay mo lang.
Ayan.
Kumana lang kamo di pagkakanin do.
Ay, maanghang pala to. Wait, wait, Umbrelski. Tingnan, tingnan mo.
Sarap!
Mmm, sarap, sarap.
Kumana ko yan, kumana ka mo.
Masarap po. Ayan, ito yung mga bisita dito sa piyestahan.
Inuuna ko po yung pakwan.
Ito mga TikTokers to, magagaling mag-TikTok. Ito ba? Ayan. At syempre, ito pa si Umbrelski. Ayan. Wait mo si Mami, okay? Ayan. Ito, rice. Ayan, kuha tayo ng rice. Sarap.
Ay, so, ay, so makalala sa ano, ano,
Ito.
Yanig sa
Favorite natin.
Kasi Alfredo ganun, try kita nga send ko sa G C.
Ito. Ayun oh. Yan ang masarap dito. Ayan. Hmm.
Uy, pagkakansa na ko ha. Pagkakansa na mo ha. Kasi daw ako, Mike. Ang phone niya.
Ano po? Ito maraming taba. Sakto. Anong gusto ni Kuya?
Na, dahil mo napalitan plato mo.
Ano po? Ayaw mo na? Well, ayun.
Kaya pala ako nagkuhan barbecue. Ba, dahil ko nagkuhan barbecue.
Ayun. Ito yung baka.
Ano?
Sarap, malambot.
Oo.
Mm, ito. Oh, mainit pa. Hot pa. Okay?
Lamon to.
Mas masarap yung nakakamay. Ayan, yung mga TikTokers.
Pa!
Yan.
One, two, three.
Pa. Yan. Nakakapawis. Sobrang sarap.
Ano na, patukaw na ito.
Mm.
Ano? Saysay.
Inalat ko sa nila, bigahado ka na akong baka.
Rabo ni.
Naghanaw ka na, te? Hanaw pa sana? Hanaw pa sana?
Ace!
Finish ata.
Finish na ikaw?
Ben, paso ito ay case. Paso okay. Sa bagay okay lang naman ako. Pasuyo ba? Ay,
Ah, sarap.
thank you. Thank you, thank you so much, thank you. Oh, see, pinanasan ako ni ate. Bait-bait niya ate Casey, no? Sige ka na. Ay, si Ram.
Eleven. Fish. Umino bigas. Siyempre maganda ato Ate Tay. Siyempre maganda ato Ate Tay.
Mm.
Kilikili amoy ko.
Ha?
Bango talaga.
Kasi naligo
Kahit umiyak mabango pa rin ang kilikili mo.
May sipon ka ba? May sipon ka ba?
Papa po.
Ayun yung buko.
Daddy!
<clears throat>
Pwede nga natin.
Di mo pa man ninanoon sabaw, ano?
O, dito ka, bebe.
Daddy, ano yan?
Ayun. Buko. Ah.
Ito?
Gusto, gusto mo ng buko? Ah, manghingi tayo ng buko.
Seventeen!
Okay na. Ito, ate Case.
Ayaw na, kuya.
Oh, hawak mo. Thank you. Ayan.
Yan o, hagad pa man sabaw.
Pakuha daw ako din, ate, ng isa. Ate Heart, hawakan mo pa tong isa tapos bigyan mo sila. Ayan. Ayan. Manghingi tayo ng fresh buko.
Ay, katang ka na pala, no?
Ayan po. So, manghingi tayo ng fresh na buko. Ayan. Ayan, tumutunog-tunog pa. Ayan. Yan ang maliit sa akin, ate. Ayan.
So dito muna kami ni Ambrelski habang inaayos nila yung buko.
Okay man ay okay man baga.
Ah, sabaw. Ito, bagong luto.
Daddy.
Hmm. Bigyan mo si Mami Mayet ng sabaw ng buko.
Oo, sabaw na ito.
Ikaw na baga.
Ngayon na.
Sabi ko kaya, ipalis mo dyan gabos. Net!
Pati yung kinayod na buko dyan, nagabuko.
Diyan na ipalis gabos. Diyan na mako. Ah, oo, ah.
Diyan ka muna. Nagkain na kayo, no? Ayun, mga kapatid. Ayun. Mm-hmm. May electric fan pa. Oh. Sarap. Ayun, ito pa. Mm, sarap.
Pero kung nababad, Andre, na ito ba, yan, whole night.
Sarap.
Alas, ano na oras ito, mga nine o'clock na nababad.
Ikaw po, ma. Buko.
Ito na rin akong tubig na ano, ano, baka wala na akong boses bukas.
Aba. Ito buko.
Tubig ka na? Ah, nagtubig ka na? Ay.
Mm. Ayun, sarap. Aba. Nagpictorial pa si Ambelski sa bato.
Gala!
Ayun.
Ah, doon naman.
Ayan, nagpapapicture si Ambrelski. Ayun.
Makaliya.
Ayun.
Photography.
Ayun, nag-aakyat na sila ng pili. Oh, magpapapicture kayo ni na Ate Case, wag dyan. Ayun pala. Oh, si Ambrel naman.
Ipa ayayo. Daday! Da!
Oh, mag-play, maglaro ka na. Oh.
Ayaw!
Ayan, mag three sixty tayo.
Arin, arin nani, an, iyo ini nani, yung palaban na.
Ito, paramihan ng, ang laro na to, paramihan ng makuha na pili.
Halika.
Plastic, plastic daw pala, hindi man pala. Nag, ano?
Bet, bet, bet. Bet, plastic ba takas ako na ini?
Oh, hati kayong dalawa ni Ate Ibet, hati.
Plastic na. Kuya, kuya, dali. Dali, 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 padalihan ang pili.
Ayan. Ang laro na to, five pesos bawat ano, bawat bunga na makuha nila. Ayan.
Oh, nani, nani, uli pa ni. Dali, tagal makarami ka, maka.
Ang dami pala. Ano? Ayun.
Tayo.
Ayun, marami ka nakuha. Ito, baby. Ito pa. One, two.
Oh, dali.
Baby, ito.
Oh.
Ayan. O, sige, ilagay mo, ilagay mo.
Oh, ayan.
Ilagay mo sa plastic ni baby.
Dali, lagay mo na
Bibi, bilis!
Oh.
Ako na ako na sa tulong kay daddy mo.
Oh, ayan pa. Ito pa, baby. Kunin mo. Ayan. Ito pa.
Eh, dami pala, no?
Ito. Baby, baby, ito. Ito.
Oh, mayroon pa. Dali, dali.
Ayan. Wow, ang dami, baby, oh.
Oh.
Ito. Ano mo?
Oh.
Ang dami pala.
Yan mata ko.
Baby, ito pa, oh.
Yan mata ko. Oh, tingnan natin.
Oh, ayan.
Ayan pa, ayan pa, ayan pa. Ayan pa, baby.
Ang dami.
Oh, tingnan na natin.
Ayun, sina Kuya Gracielo pa. Ayun, sina Seb.
Uli pa pala na.
Ayan, ito yung puno ng pili. Ayan, mga lods. Yan, puno ng pili.
Po, madami ka na? Uy, ba't tama si baby? Ah, ito pa, ito pa. Ambrian, ito pa, dali, kuya. Ah, picture ko muna, picture. Ayan, oh, ayan. Sige, kay baby, baby.
Dami? Ay, ang dami pala nakuhang pili ni Umbrelski.
Na tayo ng pera.
Oh.
Ay, yung makahiya, pakita mo kay daddy yung makahiya.
Patingin ang nakuha mo. Ang dami.
Pakita mo kay daddy yung makahiya. Ayan, ay, upo tayo dito. Ayan, hawakan mo.
Ah, touch mo yung dahon. Yung dahon lang. Ay, nahiya.
Ayan, nahiya sila. Oh, nahiya.
Nag-close.
Oh, ayan, patouch mo yan.
Yung dahon lang, dahon. Ay,
Ay, ayan, nahiya sila. <laughs>
nag-close pala.
Nahiya sila, baby? <laughs> Halika. Bakit sila nahiya? Kasi maganda ka? Ay, tulog.
Hala, ang dami na nakuha ni na Kuya Gricelo at Kuya Axel. KaBuddy, mga lods, mga ka... no? Kalapang. Ayun, mag-subscribe na po kayo sa ating channel para marami pa po tayong mga adventure sa susunod na pagsasamahan. Ito po si KaBuddy Moko. Ayan. <laughs> Nakahawak. Nakahawak si Kuya Axel ng pupo ng kalabaw. Ayun. Pupo ng baka. Puntahan natin. Ayun. Ayun. Yung mga tanim na palay. Tapos siya naman, sinesegregate na nila. Ayun. So, binuwag ng baka mga KaBuddy. Binuwag ng baka. So, lalagyan nila ngayon ng, ano, ng pangharang. Ayan.
Mami! Mami!
Mami! Nasaan yung sa amin?
Ayan na.
Yung kulay green.
Yan na green.
Baby, nasaan yung sa inyo?
Para sabihin na sa'yo yan.
Baby, bilangin niya na ni Kuya.
Pero parang saling pusa ka lang dyan, uno yan.
Ah, dali, dali. Buksan, buksan.
Ang dami pala.
Iyo. Ako hindi ko kinuha pa.
Kasama ko po si Ambrelski. Ayan, oh. Ayan mga KaBuddy, so natapos na ang ating isang araw na naman na pamamasyal dito sa ah, Pastulan, Rancho, Sakahan, ah, sa isa na namang agribusiness na episode natin. Ayan, nagmukbang na naman tayo. Kasama ko si Ambrelski. Hanggang sa muli po. O, babay ka na sa mga KaBuddy natin.
Bye.
Sabihin mo, I love you mga KaBuddy. Oh, bye-bye na po. Hanggang sa muli, subscribe na po kayo para marami pa tayong mga adventure na pagsasamahan. Oh, bye-bye na.
Bye.
Ay, nagbabay na talaga.